Nag-ikot naman at nag-inspeksyon ang Bureau of Internal Revenue sa mga tindahan sa isang mall sa Mandaluyong City kanina bilang bahagi ng kanilang Tax Compliance Verification Drive. Ayon kay B I R Commissioner Ro- Romeo Lumagui Junior, hindi naman agad papatawan ng multa ang stall na makikitaan ng paglabag dahil bibigyan pa sila ng isang buwan para makasunod sa requirement ng ahensya. Sa pamamagitan nito, mahikayat ang mas maraming negosyante na sumunod sa pagbabayad ng tamang buwis, kabilang na rin ang online seller. Samantala, sa pag-upo naman ng bagong Finance Secretary, sinabi ni Lumagui na maibibida niyang malaki ang uh, pinagbago ng pamamalakad sa B I R. Inihayag rin niya na patuloy ang paglilinis sa kanilang hanay. Katunayan ay noon lang nakaraang taon, mahigit dalawampung tauhan ang kanilang tinanggal sa posisyon dahil sa iba't ibang anomalya.
Ang uh, layunin nito ay uh, para, again, para ma-educate ang ating mga taxpayers at hindi para mag-penalize. So tinitingnan natin kung ano yung mga pagkukulang nila at uh, yung mga potential na hindi nila ginagawa at uh, uh, turuan natin sila kung ano ang dapat natin uh, dapat nilang ginagawa para makapag-comply.